Magandang umaga, magandang hapon, magandang gabi, mga kapatid, mga kakwento. Hindi ka ba nagtataka kung bakit minsan ang kasuotan ng mga pari ay kulay itim? Di ba dapat walang halong kulay itim dahil sila ay naging presentasyon ng kaliwanagan ng Panginoon? Kung ang kulay na ito ay para lamang sa mga nagluluksa, ibig bang sabihin na ang isang pari na nagsusuot ng kulay itim na damit ay hindi masaya sa kanyang pananampalataya? Samahan niyo po akong tapusin sa panonood ang video na ito upang malalaman natin kung ano-ano ang mga kahulugan ng bawat kulay ng damit na sinusuot ng mga pari.
Maaaring may iba't ibang konteksto kung bakit isinusuot ito, depende sa relihiyon at sa partikular na okasyon. Ang kulay ng kasuotan ay may kanya-kanyang simbolismo. Upang maging malinaw, ang isang pari ay hindi nagsusuot ng itim sa lahat ng oras. At kung ano ang kanyang isinusuot ay talagang nakasalalay sa kanyang ginagawa. Kapag hindi siya nag-aalay ng sakripisyo ng misa, nagsusuot siya ng itim na sutana, isang mahabang kasuotan hanggang sa bukong-bukong na may puting kwelyo. O, kung pinahihintulutan ng pambansang obispo, ang pari ay nagsusuot ng itim na terno na may puting kwelyo sa publiko. Bakit itim? Ang itim ay tanda ng pagluluksa at penitensya. Ang mga pari ay dapat maging mga paalala sa mga karaniwang tao na may higit pa sa buhay kaysa sa kung ano ang iniaalok ng mundong ito. Ang pagsusuot ng itim ay dapat magpaalala sa pari at sa mga nakakakita sa kanya na hindi natin dapat ituon ang ating mga tingin sa uso ng mundong ito. Ngunit dapat tandaan na tayo ay tinatawag na magpepenitensya. Hindi lamang para sa ating mga kasalanan kundi para sa mga kasalanan ng mundo. Sa praktikal na antas, ang pagpapakita ng mga itim na kleriko ay nagpapahintulot din sa isang tao na makilala ang isang pari kung sakaling kailanganin ng taong iyon ang mga sakramento. Tulad ng pagkumpisal o pagpapahid ng may sakit. Gustong-gusto ng isang pari kapag ang isang tao ay lumapit sa kanya sa kalye upang hilingin na pumunta sa kumpisal. Sa praktikal na antas, ang isang pari ay hindi magsusuot ng kanyang itim na sutana o itim na suit habang nag-eehersisyo, gumagawa sa bakuran, o natutulog. Gayun din, ang isang diocesan priest sa mga tropikal na klima ay hindi magsusuot ng itim ngunit puti. Hindi lamang para sa praktikal na mga kadahilanan para mabawasan ang init mula sa araw kundi dahil ang puti ay tanda ng pagluluksa sa ilang kultura. Tulad ng nabanggit na, kumakatawan sa pagdadalamhati, pag-alaala, at pagpapakumbaba. Ginagamit ito sa panahon ng Lent, Kwaresma, at sa mga seremonya ng libing.
Ang pagsusuot ng kulay na lila, sumisimbolo ng pagsisisi, pag-aayuno, at paghahanda. Madalas itong gamitin sa panahon ng Advent o Kwaresma. Ito rin ay nagpapahiwatig ng maharlika at pag-asa. Pagsusuot ng kulay na pula, kumakatawan sa pag-ibig, pagsasakripisyo, at pagiging martir. Ginagamit ito sa mga pista opisyal na may kinalaman sa pag-ibig ni Kristo, tulad ng Palm Sunday at Pentecost. Maaari ring gamitin sa mga kapistahan ng mga santo na naging martir. Kulay na berde, sumisimbolo ng pag-asa, paglaki, at bagong buhay. Ginagamit ito sa mga panahon sa pagitan ng Adbento at Kwaresma. Kulay na rosas, isang mas mahinang kulay na lila, na kadalasang ginagamit sa mga okasyon na may mas maligayang tono kaysa sa lila ngunit may kaunting pagsasaalang-alang pa rin sa pagsisisi. Mahalagang tandaan na ang mga ito ay pangkalahatang interpretasyon lamang. At ang partikular na kahulugan ng kulay ay maaaring mag-iba depende sa konteksto at tradisyon ng simbahan. Ang ilang mga denominasyon ay maaaring mayroong iba't ibang mga kasanayan at interpretasyon. Sana po nagustuhan nyo ang mga nilalaman ng video na ito. Hanggang sa susunod, maraming salamat po sa inyong panunood.